Ayan, mega mega love shout out sa lahat ng mga Team Bornebols and Team Puyaters. Yan, nandito po tayo ngayon sa ating uh, napaka mabait na puging bro admin Bornebol Vlogs. Yan, bro admin, binabati kita ng maligayang kaarawan na mabuhay ka hanggang gusto mo. And syempre, uh, laging mag-ingat bro admin sa trabaho. Ayan. And more birthdays to celebrate and more candle to blow. Ayan. Yan, happy happy birthday bro admin. Uh, sana bigyan ka ni Lord na mahabang buhay na panahon. Yan. And syempre, uh, healthy palagi. Walang sakit. Ayan. Yan, ayos. Yan lang yung nabigay ko bro admin ha, yung isang cupcake pero may puso yan, oh, isang puso, puso. Ayan. Ayan bro admin, enjoy your special day. Ayan. And and thank you guys. Thank you, thank you so much for watching. Thank you very much.